Sa Coke.
Uh-huh.
Tanda, the rest day one five ra para walay mahay. five hundred mga tayo uban kay kay buhat.
Magbabayaran na.
Kay uban sige mandar, sige vlog vlog lang, sige ana. Napabaning yawa nga uyong di ay. Ama si uyong.
Wala, giuli.
Ano si Uyo de?
Ah, giuli so watay bayad.
So, nagsweldo na.
<laughs>
Deduction lang to siya. Sweldo na ta karon.
Oo.
Bayad naman si Melmar, paid.
Okay.
Si Britney, one K na lang. Britney, ah!
Okay. Grabe, daghan man yung bayronan ko.
Lagi. Kapoy ba na eh.
Yeah, congratulations. Tan tanan.
Ah, Bateng!
Yeah!
one five naman tani si Bateng, pero na, kita na ako sa niya.
Ah.
Hoy, luoy kasi Britney dito nagutad sa manok, nagba nawalas Bateng dito yun.
Ah.
Ikaw lagi kwanteng, ingon mo nga luoy kaayo si Britney.
Ah.
Padungdong.
Oy, ako nagkuano nag
Padungdong mo to kuha kasi Britney luoy kay gipadala ka mga laki. O Britney kulang sa one K.
Loy.
Ah!
Yay, thank you. More blessings.
Sweldo na mga manan.
Amore.
Ay, okay, okay, okay.
Ay, uli kagahapon one K lang.
<laughs>
Thank you, Dam.
Wala man si Rhea. R J, one five.
Ah. Oh, Argel.
Ay, dili ko madawat eh.
Ha?
Sure ba?
Ay, naku, kapila taga diri ko na.
Ah, makatat.
Tayan, wave. Okay, kinsas.
Oh.
Bakang and Audrey, one five.
Okay.
Yeah, ali na jay.
Tunga mo sa one five.
<laughs> Lalain ang naong
Tunga mo sa one five. Tag seven fifty mo.
<laughs>
yung tunga.
Sakto na lang.
Ha?
One five
Ikaw na bang wala kay gibuhat? Sige kag video, sige kwando.
Dahakay.
Dali bayad ang purman?
Yan, jay.
Di nag siliga man siya tibok adlaw.
William ang nonon.
Ay, ay, para, para.
Ay! William, hala pa di, dili ka dawat.
William, participate.
Ala dili siya mo dawat uy.
Ah. Thank you, Dam.
Amanda og Jpard.
Amanda, Amanda.
No, kadong sa Amanda.
Jpard!
Hadla di siya mo dawat. Ah, igna nga tunga mo G-Port, igna na.
Go. Eh! Ah, ah, ah. Si Amanda, si Amanda.
Kinsa wala na ko bayad, si Rhea na lang.
Ah.
Ah, ah. Eh!
Hati mo ni, hati mo ni.
Oh, ana, oh.
Ana.
Ah.
Wala na ko sweldohon.
<laughs>
Kuha na lang man mga laki.
Julius Lago day.
Ayun, nag si Julius giuli man siya.
Yay, thank you.
Once giuli gali invalid na dayon. Void na tanan.
Ah, di ba, di ba.
Wa mo sa gihimo, unsa gibuhat gahapon.
Kasi mo. Oh. Ay, nagutad siya sa kuan prutas.
Nagtadtad-tadtad. Mugali pag prutas o kaya na kay pinya ibalik na na sa iyaha.
<laughs>
May saging ngadto. Sa Rhea na lang tigaan.
Sabay.
Yeah, one five.
Yeah.
Yay, thank you.
Salamat na bawasan og one five.
Pagkang smile, dagang smile.
Thank you so much, Argel. Wala siya nag nagdawat kay pero undili unya mo sa lalaki kuno unya na lang.
Wala ba kay ko. Taga diri man ko. <laughs>
Asa mga lalaki dai?
Sa bahay
Para sa kuya sa iyang kiki nga na, natanggap na siya.
Ay!
Ay! Kayahin na, kayahin na. Dito na lang parinton.
Kaya ba?
Ah, dito na lang.
Pila tanan nimo na sweldo for today's video?
twenty si Ayla tanan, twenty thousand five hundred. ten K din sa mga laki. one thousand na sila kay igo na sila nagpasan-pasan ano sila naglimpyo na uban.
Ah. Ah, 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 ah.
Tag one thousand sila na po. So thirty thousand five hundred. Naa pa dito sa balay.
Oh, wala pa dito.
Kaya ang ako pong mga ayaan.
<laughs>
Hindi na ko magpasko eh. Kulira, cancel tanan ang sayaw, ang contest.
Oh, di na. Oy, mag-practice na ta sugod.
Thank you so much.
Oy, baka mag-practice na ra ba ta?
Gani, focus na gud sa practice karon maring.
Oo.
Pero mag ayuha gid ninyo grabe kay murag namudagan karon sa fifteen ten five ang contest.
Uy, kadako ano oy.
Oo, kay nanay naghatag. Thank you so much Mama Yalia. Thank you so much kay Ate Fernan Cheng.
Yes.
Thank you so much kay Mama Glendy of Twins Gigi Samgyupsal. Meron silang binigay para sa Pasko. So, lahat 'yon ay ilalagay ko sa premyo para ganahan ang mga candidates or contestant.
Perfect. Yes. No.
Yeah! Pakpak.
Oo, sa pagkaon, siguro mag-entrance gyapon ta tapos open gyapon siya for public. Pero ayaw mo kasoko kung taguan ta mo plato.
Oo.
Daghan saging diha, pag budol fight ka mo. Mamista, mamista, mamasko, mamasko ha. O, o, o kaon na ta sa mga nilamigasan nga mga
Ale na mga on, pama.
Okay, mga una lang. Wala na mga manang kay muna na atong food for today.
Maligo kay.
Kay nahurot na ang.